Actually, 2 years ago, may mga request na kami dyan. Nagpupunta naman sila. Kaya lang, hindi natin alam kung bakit hanggang ngayon hindi pa nagagawa.
2 taon na simula nang ilapit ng pamunuan ng Barangay Industrial Valley Complex sa Meralco ang mga lumang poste sa kanilang lugar. Bukod kasi sa luma na at wala nang laman ang loob, dumagdag pa ang bigat ng mga cable na animoy spaghetti wire ng iba't ibang internet at cable provider. Kaya naman lubhang napakadelikado na ito para sa mga residente. Bukod sa dalawang posting na tumba, meron pa daw nasa 10 ang dapat palitan na sa kanilang barangay.
Yun nga po, at kita naman ninyo, yung mga nakatabingi na yung mga poste. Sana pakiusap natin sa Meralco na wag na sanang antayin pa na mangyari uli dahil pasalamat tayo sa Diyos na walang nangyari, walang nasaktan. May konting damage lang na property pero pinangako naman nila, papaayos naman nila at sagot naman nila yung gastusin.
Malaking pasalamat pa rin ng mga taga-barangay IBC at walang nasaktan o nakuryente sa pagbagsak ng dalawang poste sa E. Abella Street kahapon. Ang pamunuan ng Meralco nakikipag-ugnayan na sa barangay IBC hinggil dito para hindi na maulit ang nangyari.
Well, makikipag-ugnayan kami kay Chairman at alamin natin ngayon kung meron naman na itong prior history, then I am certain, almost certain na ito naman ay nasa information na namin. At ang importante kasi dito, Ryan, ay masolusyonan yung problema, no? Yung mga nagdaan na mga aksidente, yan ay nagsisilbing leksyon sa amin kung paano masolusyonan yung problema moving forward.
Pero humihingi sila ng pang-unawa sa publiko sa maaaring maging abala nito sa kanilang gagawing maintenance.
Now, let me emphasize that this is not an overnight work that we will undertake. This will take time.
Kailangan din daw dumaan sa review ng mga cable, internet at telco company na nakikikabit sa kanilang mga poste kung mayroon silang karampatang permiso sa Meralco.
Isa din yan sa problema, Ryan, actually, no? Kabit ng kabit, nang walang permiso, walang pahintulot, hindi naman nag-seek sa amin ng request to permit, permit to attach o any request to attach. Tapos pag wala na yung serbisyo, iwanan na lang. So nagdadagdag lang yan ng bigat doon sa facility. Eh, ang kakayanin lang talaga ng mga poste namin ay hanggang at the maximum 9 attachment.
Bagamat naibalik na ang supply ng kuryente sa lugar, nananatili namang putol ang internet at cable connections.
Kaya naman nagrereklamo na ang mga residente na apektado, lalo na ang mga negosyo na gumagamit ng internet. Marami din daw sa lugar na ang trabaho ay online. Ang iba naman ay naka-work from home. Gaya ni Donalyn na pinupost sa internet ang mga nagagawang appliances ng kaniyang asawa para ibenta. Mahina din daw ang data connection sa kanilang lugar, kaya dapat ay maibalik na ang internet.
Akala namin po kasi pagdating ng ilaw, kagabi, may internet na. Hanggang ngayon wala. Hindi po namin alam kung ilang araw pa magagawa yan. Malaki din po kasi, halimbawa po kasi yung asawa ko po kasi gumagawa ng mga appliances. Tapos may mga customer po kasi siya na hindi mga taga rito. Eh paano po yung minsan may mga ibang customer na nag-update sa kanya. O hindi po namin makakontak kasi nga ganun, kahit po may load ka, mahirap makasagap ng signal.
Si Marlon naman na nagtatrabaho online dahil wala silang physical office dito sa Pilipinas, napilitang gumawa ng ibang remedyo. Lalo na't hindi niya tiyak kung hanggang kailan maibabalik ang internet sa kanilang lugar.
Per hour yung bayad sa amin. And mawawalan kami ng kita kapag walang internet, kaya dali-dali akong kumuha kaagad ng SIM card na merong malaking data package. Ay magastos. Kasi unang-una yung data, katulad nitong trabaho ko, puro images yung pinaprocess namin. So malaking data ang kakainin kapag nag-upload and download kami ng mga files.
Ryan Lacanlale, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.